Mga idol at kabayan, breaking news! Japan at China nagtapatan sa Senkaku Island sa East China Sea. Isang barko ng China nagulantang nang sumugod ito sa islang kontrolado ng Japan. Hindi alam ng China na limang barko ng Japan ang naghihintay sa kanya. Ano ang pakay ng China Coast Guard at paano ito pinalayas ng Japan? Panoorin ang aktwal na video. Barkong gawa ng China na pasasabugin at palulubugin ng puwersa ng Pilipinas at Amerika na ilagay na sa kanyang posisyon sa katubigan ng Ilocos Norte sa West Philippine Sea. Sa desperas ng maritime strike, ipinakita ng Armed Forces of the Philippines at U S Forces kung paano nito pigilan at supilin ang paglanding at pagpasok ng mga kalaban sa kalupaan ng Pilipinas. Nakahanda na rin ang magkaalyado kung sakaling dumating tayo sa worst case scenario.
I know as the A F P transitions, as they modernize, they're ready to go every day. Uh, and we just get stronger through this integration and training. So the short answer to your question is, are we ready? Yes, ma'am, we're ready. And we're getting stronger every day.
Pilipinas kinumpirma na hindi nito tatalikuran, iiwanan o isusuko sa China ang Ayungin Shoal.
If the Chinese think that it's going to fade into the sea anytime soon, no, it's not. It is being maintained uh, by the Philippine government. It is our advanced detachment.
Pilipinas at Amerika handang-handa na para pasabugin ang barkong gawa ng China sa West Philippine Sea. Ang B R P Lake Caliraya ay inilagay na sa posisyon nito sa katubigan ng Ilocos Norte para sa gagawing maritime strike bukas sa ikawalo ng Mayo taong kasalukuyan. Sa mga nagsasabing walang kakayahan ang Pilipinas, nagkakamali sila dahil kahit maging ang mga eksperto ngayon sa bansa ay kinumpirma na ang Balikatan twenty twenty-four na kasalukuyang nagaganap ay nagpapakita na merong puwersa ang Pilipinas kasama ang kaalyadong bansa. Bago pa man magsimula ang maritime strike kahapon, nagsagawa na ng isang counter-landing drill ang Amerika at Pilipinas sa Laoag, isang pagpapakita ng kahandaan ng Pilipinas sa tulong ng mga sundalong Amerikano kung paano supilin ang pagsakop ng mga mananakop sa kalupaan ng ating bansa. Gumamit ang dalawang armed forces ng iba't ibang military platform upang ipakita sa kalaban ang kanilang puwersa gamit ang M seventy-seven Howitzer, Javelin anti-tank guided missile at ang pinakabagong Atmos two thousand na mula pa sa Israel at marami pang iba.
Wala silang tinamaan.
Galing yan, no?
Tanong naman ng mga reporter kung handa na ba ang mga sundalong Amerikano at Pilipino sa anumang worst case scenario. Walang pag-aalinlangan na sinagot ito ng isang U S Marine Lieutenant General.
For both of you, sir, uh, given the how exercises have rolled out in different provinces, right? Is the U S and the Philippines ready for the worst case scenario, whatever scenario that may be?
We're always ready, ma'am, and we train every day to be ready. Uh, that's our mantra, right? Uh, you know, just I'll put on my Marine hat. We're ready when the nation's least ready. We're America's nine one one force. I know as the A F P transitions, as they modernize, they're ready to go every day. Uh, and we just get stronger through this integration and training. So the short answer to your question is, are we ready? Yes, ma'am, we're ready. And we're getting stronger every day.
Kung akala naman ng China na mapapaalis nila ang Pilipinas sa Ayungin Shoal, nagkakamali sila. Kinumpirma naman ni National Security Assistant John Malaya na hindi mangyayari ang nasa isip ng China na iiwan o tatalikuran ng Pilipinas ang Ayungin Shoal. Dagdag pa niya, ito ay regular na minimaintain ng mga tropa ng gobyerno ang B R P Sierra Madre L S fifty-seven.
Um, B R P Sierra Madre is not going anywhere. Uh, if the Chinese think that it's going to fade into the sea anytime soon, no, it's not. It is being maintained uh, by the Philippine government. It is our advanced detachment. It, it is our um, military installation to ensure that uh, Ayungin Shoal continues to be an occupied feature of the Philippines, and it's not going anywhere.
Sa ibang balita naman, limang barko ng Japan laban sa isang China Coast Guard. Nagsagawa ng lehitimong pag-aaral ang mga Hapon kasama ang lima sa mga mambabatas ng Japan sa Senkaku Island noong ikadalawamput pito ng Abril taong kasalukuyan. Ang Senkaku Island ay ang isa sa mga islang gustong agawin ng China sa Japan. Nang malaman ito ng China, nagpadala ito ng isang barko ng China Coast Guard. Pero ang hindi alam ng China Coast Guard, limang barko ng Japan ang sasalubong sa kanya. Kita sa video na pinalibutan ng Japan Coast Guard ang isang barko ng China. Hindi lang yan, dinikitan pa ng mga barko ng Japan Coast Guard ang barko ng China. Ang bansang nagtatapang-tapangan, bigla na lang nagmistulang kawawa nang makatagpo nito ang mas maraming barko ng Japan Coast Guard.
海上保安庁巡視船、こちらは中国海警隊。貴船の主張は受け入れられない。釣りは島及びその付属島々は古来から中国の海領土である。その周辺住民権利は中国の領海である。貴様は国の領海に侵入した。直ちに退去してください。アウト。中国海警船隊、こちらは日本国海上保安庁巡視船ディーエルきゅうじゅうなな。尖閣諸島は日本の領土である。貴船の主張は受け入れられない。中国海上艦隊、这是日本国海上保地的巡逻船为主。尖閣諸島是日本国的領土。我方不能接受你方反对主張。
あと、あの、気象庁は尖閣モグラ、尖閣サワガニ、尖閣。
Laban Pinas.